Hello guys! Kumusta po kayo? So for today's video ay habang ako'y papunta sa work ko ay nadaanan ko itong isang store na to, isang malaking tindahan ng mga medyas, mga sombrero. Ang ganda ng mga sombrero nila guys, oh, one K D lang yan. Maganda ngayong summer kasi mainit na sa labas, so kailangan natin ng mga sombrero. So napakaganda ng mga quality, one K D lang yan. Ang dami din nilang mga uh, medyas na napakamura din ng halaga. So bumaba ako dito, nakita ko din itong magagandang mga sombrero pang beach. Ang ganda siya guys, napakamura lang, one K D lang yan lahat. O, ang dami mong pagpipilian dito ng mga pang beach na sombrero. Ang gaganda ng design. Napakamura, one K D lang, saan ka pa? So ang ganda ng style ng mga ito.
Alam nyo ba guys na dito sa Farwaniya ay ang daming mga murang tindahan dito?
Dinarayo talaga ng mga taga Saudiya, Emirat, at iba pang kapit lugar nitong Kuwait it dito sa Farwaniya kasi napakaraming mura dito ng mga bilhin. So fast forward na tayo guys, meron ditong mga bra, nandito tayo sa lingerie section. Itong terno na to ay tag dinar nos lang yan guys, saan ka pa? May bra na, underwear na, at saka maganda yung quality nila in fairness ha. So napakamura lang dito ng mga lingerie nila. Kung hanap mo ang lingerie, pumunta ka dito sa, napuntahan ko dito sa Realme ang pangalan, dito sa located sa Farwaniya, malapit sa Basuka. So alam nyo na yun guys, dit, kung taga Farwaniya kayo, itong store na to. So nag-ikot pa ako dito, so ang dami kong nakitang magaganda talagang mga bilhin dito. Yan, mga bra na yan. At saka itong mga terno-terno nila, magaganda din. So napakamura lang din yan guys. Meron din silang mga panty na tagmura din yan guys, tag dinar, three pieces na dinar. Maganda din yung mga quality niya, cotton siya. Maganda yung quality, yung tela niya. Maganda din yung kulay. Ang pagpipilian dito, ikaw na lang yung mamimili. Mayroon din mga pambahay dito na terno-terno. So nag-ikot lang ako dito, hindi naman ako bumili kasi nakita ko lang ito at binaba ko at chinek ko kung ano yung mga paninda nila dito. So mostly mga paninda nila dito ay mga daraa. Alam nyo naman yung daraa, di ba? Yung pang-Arabo style. Yung mga nighties nila sa Bamiya Kamsin lang. Tapos itong mga ano nila, mga jogging pants sa Bamiya Kamsin. Itong mga terno medyo mahal din yan. Pero may pagtag winter din dito. Yan, yung mga jogging pants na yan, tag one K D lang yan. Uh, pang bahay lang yan. Tag one K D, pwede na. Uh, maganda din yung mga material niya. So ito yung mga nighties na sinabi ko, tag sa Bamiya Kamsin lang. Ang ganda, diba? Napakamura pa. So yun lang guys, napadaan lang naman ako dito at pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung nadadaanan ko dito. Kasi dito sa pinagtatrabahuan ko guys, ay malapit lang sa, mang- sa mga uh, tindahan, sa mga store. Kaya kung ano yung nakikita ko ay binibidyoan ko na para naman may ma-upload din ako sa aking page.
Yun lang guys, sana po ay huwag po kayong magsawang suportahan ang aking mga mini vlog. At maraming salamat po sa lahat ng nag-like and share ng aking mga video. And please, huwag niyo pong kalimutan i-like po and share at i-follow po ang aking mga video dahil napakalaking tulong po yun sa akin. At yun lang, maraming salamat!